Alam mo ba na ang ating mga bayani hindi lang puro heroism at kabutihan ng kwento? Kasi sa likod ng mga rebelyon, paintings at novels nila, meron ding mga intriga, chismis, konting madidilim na sikreto. Let's talk about the controversial side ng ilan sa mga pinakakilalang figures sa kasaysayan ng Pilipinas. Jose Rizal. Si Rizal, syempre kilala natin as our national hero. Pero sa kabila ng kanyang katalinuhan at pagmamahal sa bayan, lagi rin siyang nadadawit sa chismis na babaero. Leonor Rivera, Josephine Bracken, Nelly Boustead, halos lahat ng babae sa kanyang buhay naging headline. Dagdag pa dyan, mason siya, kaya galit na galit sa kanya ang simbahan. At hanggang ngayon, pinagdedebatehan pa rin kung tinalikuran ba niya ang kanyang paniniwala bago siya barilin o imbento lang ng mga Kastila. Juan Luna. Si Juan Luna naman ang pintor ng Espolaryo. Galing sobra, di ba? Pero ito ang di madalas ituro. Pinatay niya ang kanyang asawa at biyenan sa Paris dahil sa selos. Ang tawag nila doon ay crime of passion. At ang mas nakakagulat, acquitted siya ng jury. Talagang mainitin ang ulo ni Luna, hindi lang sa painting, pati sa personal life. General Antonio Luna. Speaking of mainitin ang ulo, ang kapatid ni Juan Luna naman na si General Antonio Luna, isang brilliant strategist pero grabe rin ang temper. Nasampal niya ang mga opisyal na tamad. Nagpatay ng mga deserters at nakipag-away pa sa mga elite. May chismis din na mahilig siya sa babae, pero hindi ganun ka-documented. At syempre, ang kanyang brutal na assassination. Pinatay ng sariling kababayan. Hanggang ngayon, didedebate pa rin kung may kinalaman ba si Aguinaldo dito. Emilio Aguinaldo. Si Aguinaldo ang unang presidente ng Pilipinas. Hero? Oo, pero laging tinatabunan ng kontrobersya. Siya raw ang nagpapatay kay Bonifacio at General Luna para tanggalin ang kanyang rivals. Dagdag pa, masyado raw siyang nakipag-deal agad sa mga Amerikano. Ironically, siya rin ang pinakamatagal na buhay sa lahat. Namatay siya sa edad na 94. Kaya sabi ng iba, siya talaga ang ultimate survivor ng lahat ng intriga.
Apolinario Mabini. Si Mabini ang tinatawag na Brains of the Revolution. Pero may kumakalat noon na kaya siya paralyzed ay dahil sa syphilis at hindi sa polio. Isang paninira na hanggang ngayon ay dinidispel ng historians. At dahil tumanggi siyang makipagsang-ayon sa mga Amerikano, siya ay inalis sa mga posisyong pampulitika. Graciano López Jaena at Marcelo H. del Pilar. Si Graciano López Jaena, fiery orator, pero kilala rin bilang mahilig uminom at gumimik. Namayapa siya sa Barcelona, halos wala ng pera. Si Marcelo H. del Pilar naman, o si Plaridel, matindi ang banat sa simbahan. Pero dahil mason at sa kanyang anti-friar writings, binansagan siyang irreligious. Literal na satirical comedy ang style ng kanyang propaganda. So ayan, mga bayani natin hindi perpekto. May mga intriga, tsismis, pero sa dulo, hindi dahil sa kanilang flaws, kundi dahil sa kanilang tapang at pagmamahal sa bayan, kaya sila tinawatawag na mga bayani. Mga totoong tao, may kahinaan, pero ginamit ang buhay nila para sa mas malaking laban.